And ma'am, may update po ba tayo tungkol dun sa iba pang ah, witness or ah, pag-compile po ng testimonya mula dun sa iba pang di umano ay biktima ni, Apos, ni ah, Pastor?
Mm.
Ilan po ito, ma'am? At ano yung kwento nila? Ano po yung reklamo nila?
Yes, ma'am. Uh, nagsimula na po tayo dun sa documentation dahil dun sa mga initial, uh, initially na na-interview po ng uh, Davao City Police uh, Office kung saan hinil, inilahad po nila yung kanilang uh, karanasan kay uh, di umano kay Pastor Quiboloy ay uh, yung iba po ay uh, apprehensive pa po, Ma'am uh, Ma'am Victoria, dahil uh, we understand dahil sa kanila ay uh, sa, sa, sa ilang taon na sila ay di umano ay ginamit ay talagang Uh, na-instill yung takot sa kanilang uh, isipan. At imagine, mga bata ito, nagsimula twelve, thirteen years old na sila,
Grabe ano, twelve. twelve tapos sa pagkabata nila, mabababoy na yung kanilang pagkababae. Diba? Alam mo, itong mga twelve years old na to, itong mga minor na to, karamihan nito, mga worker yung pamilya. O nandun sa Amerika yung nanay, oo, ganun din yung tatay na ang trabaho ng pamilya, manlimos, man, man, manloko ng kapwa Pilipino dun sa Amerika. Tapos yung kanilang anak, pinabayaan dyan sa kingdom.
K O!
Grabe ano? Kung ako yung anak, di ko mapapatawad yung pamilya ko kung ganun. Yung, yung nanay ko, tatay ko, pinabayaan. Ah, tuloy, tuloy natin. Pasensya na, medyo nawala yung connection natin kanina, ha. Hmm.
sila ay sinimulang uh,
Hindi, pre- press one muna. Okay na ba yung ating uh, live? Okay na ba? Press one nga po.
uh, gamitin di umano ni Pastor Quiboloy, at yung kanilang mga magulang ay yung mga miyembro pa rin ng K O J C nandun pa sa loob. So talagang uh, meron, merong takot dito sa mga, sa isipan ng mga bata, but I understand meron talagang desidido na na isulat o ika nga i- i-reduce into uh, uh, sworn statement yung kanilang mga inilahad.
Ayan, okay na, okay na.
At yan po yung ating pinagtutulungan ngayon without uh, giving too much details po. At uh, I, I, I've seen some names, subalit uh, talagang nandoon yung ibang mga biktima ay takot pa rin lumabas. Kaya panay ang panawagan po natin sa kanila na huwag po silang matakot dahil kaya po
Hmm. Dapat ano na sila, magkaisa, gumawa ng G C. Kasi kung kanya-kanya silang sumbong, Matatakot yan kasi kanya-kanya eh. Pero kung may pagkakaisa, may G C sila, andun sila sa G C, sabay-sabay silang magsumbong, eh, parang magkakaroon sila ng ano niyan, lakas ng loob, diba? At syempre, bawat pamilya ng nagsumbong, dapat ano yan, bigyan ng proteksyon ng ating uh, gobyerno, diba? Para safe po sila.
Silang proteksyonan ng gobyerno, lalong-lalo po ngayon na nasa kamay na po ng, uh, ng uh, korte itong si Pastor Quiboloy at iba pa. Sana ito yung uh, magbigay lang nakasaod sa kanila para lumabas at magpahayag talaga nung kung ano yung talaga yung naging karanasan nila sa kamay di umano ni Pastor Quiboloy.
Mm. Mm.
So sabi niyo ma'am, yung iba pong bata o yung ibang biktima, yung mga magulang nila, nandun pa rin sa K O J C compound. So ibig pong sabihin, loyal pa rin kay Pastor itong mga magulang nila uh, as compared to dun sa ano nga nila, sa current stance nila dito kay uh, Pastor Quiboloy?
Sa base sa kwento nila, ma'am, talagang bago ka dumaan dito, bago ka maka, makakarating doon sa estado na ikaw ay miyembro na ng pastoral doon sa inner
Ma'am Eva Ereb, shoutout to ah.
circle nila ay uh, talagang they were uh, indoctrinated, they were brainwashed, they were uh, uh, threatened uh, of harm dito nga doon sa Angels of Death nila.
Mm.
So nandun pa talaga
<laughs> Puta. Ay, Angel of Death yan. Ah. Eto ha. Oh, mga member ni Quiboloy, K O J C, makinig kayo. Ang totoong Diyos, yun yung pag-ibig. Okay? Hindi hindi pag-ibig, hindi pag-ibig sa laman ha. Kasi iba yung pag-ibig ni Quiboloy eh. Sa laman eh. Oo, hindi. Ang totoong Diyos, pag-ibig yan. Okay, hindi para gasain ka o hindi, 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 hindi ganun. No? Pag-ibig, hindi kasi ako pastor eh. Basta ako, yun yung sinasabi ko lang, pag-ibig. Okay, yun yung Diyos. Okay? At ayaw ng Diyos ng kapahamakan na ikaw, papatayin ka, ipapahamak ka, paparusahan ka, wala. No? Habang nabubuhay ang tao, Ma'am Lenny sa Santa Ines, shoutout. Habang nabubuhay yung tao, may choice tayong pumili kung masama ba yung pipiliin mo o kabutihan. Habang nabubuhay ka, walang parusa. Okay? Kasi binibigyan ka pa ng chance ng Diyos na mamili. Pero pag ikaw ay patay na, at namatay ka na, wala nang second chance. Yung kaluluwa mo yung kawawa. O, diba? Yun yun. Pero habang nabubuhay tayo sa mundong ito, oo, hindi po intensyon ng Diyos na paru- parusahan ka habang ikaw ay uh, nabubuhay.
'Di ba? Pero pag patay ka na, eh, tapos ma- palpak pa yung ginawa mo, nasa maling uh, paniniwala ka, niligaw ka ni Quiboloy, eh kawawa ka. 'Di ba? Yun. Siguro sa batas ng tao may parusa, pero sa Diyos habang buhay ka wala po. Ang kaparus ang parusa nandoon na. Mararanasan mo yan pag patay ka na. Oo, yun yun.
Uh, yung mga magulang. Kaya very careful din po tayo magbigay ng iba pang uh, mga detalye. Baka uh, yung uh, pagkakakilanlan nitong mga batang biktima po natin ay uh, ma-compromise at uh, at uh, tuluyang uh, ika nga matakot na magsalita. Sa ngayon po ay uh, bini, bi, uh, nag-undergo po sila ng counseling. Siyempre humingi din po tayo ng uh, tulong doon sa mga eksperto dahil uh, Uh, hindi basta-basta yung pinagdaanan ng mga bata na to, the way na ikinuwento nila yung kanilang uh, uh, karanasan ay talagang kikilabutan ka kapag uh, pakikinggan mo yung kanilang uh, mga, mga kwento.
Hmm.
Kaya naman na uh, kailangan natin ito i-reduce into writing para talagang
John Eran, salamat sa like dyan ha, sa ating live ngayon. Maraming salamat po sa nag-like sa ating live.
uh, makapagsampa tayo ng kaukulang kaso laban kay Pastor Quiboloy at iba pang uh, uh, mga sa tingin natin ay uh, may kinalaman dito sa mga naging
Uh, boss, pa-shout out nyo lang ako dito sa channel mo. Ay, uh, Ralph Castro, shout out po sa iyo. Magandang hapon.
karanasan ng mga bata.
Ma'am, baka may we know lang kung ilan po yung mga batang ito?
Hindi pa tayo makapagbigay, ma'am, ng uh, eksaktong uh, numero kung ilan ba yung, uh, uh, I understand, uh, sinabi sa akin mismo ni uh, Colonel Marantan na, na at least two yung uh, mga very willing na mag-execute ng kanilang uh, mga sworn statement, at yung iba pa ay, uh, ay sabi ko nga hanggang ngayon ay takot pa rin sila dahil yung kanilang mga magulang ay nasa loob pa.
Hmm.
Ay in fact, may mga binigay din silang mga pangalan na mga kasamahan
Dapat ganito. Pag nakita ng ating gobyerno na naaabuso yung mga minor dyan at pabaya yung magulang, dapat po idamay talaga sa kaso yung magulang. Mami, Granny, shoutout po ah. Yun po yun, no? Minor yan eh. Tapos pabaya kang magulang ka. Idamay po. Damay nyo sa kaso. Diba?
nila. At uh, in fact, bago nung linggo ay talagang uh, nakaredy na tayo na i-rescue
Shoutout kay Gray. Magandang hapon po.
itong mga sinasabi nilang mga kasamahan nilang biktima. Hindi lamang natuloy yan dahil nung tuluyan na nga nating nahuli si Pastor nung nakaraang linggo. But patuloy-tuloy po itong efforts na ito at uh, hindi na lamang po P N P ang nagtatrabaho po dito dahil kailangan natin yung tulong nga po ng, uh, ng ibang
Uh, kay David Junior Prado, shoutout.
ahensya po ng gobyerno, lalong-lalo pa ng D S W D, para ma-rescue po natin yung ilang mga biktima po.
So Colonel, yung mga magulang nito, mga biktima ito na ito na sinasabing ah, loyal pa rin sa K O J C possibly o possible na may pana- maging, may maging pananagutan din sila kung sakaling ipupursue nito mga ah, bata na ito yung kanilang reklamo.
Tama po sir, dahil uh, hindi ko, sabi ko nga po nung isang araw ay hindi ko po maintindihan, na sariling opinion ko po ito, hindi ko po maintindihan kung paano ang isang magulang ay nagagawa na pumikit at takpan yung mga nangyayari sa kanilang mga anak in the
Mm. Okay, ang unang dahilan dito ay na-brainwash yung mga magulang. Ganun din yung mga anak, na-brainwash sila. Pangalawa, may takot na lumabas sa kingdom kasi pag nakapasok ka na, wala nang atrasan yan, dire-diretso na. Pangatlo, ang nakikita kong dahilan dahil yun yung ikinabubuhay nila. Nabubuhay sila dyan. Hayahay yung buhay nila habang nandyan sila. Yun. Yun ang tatlong dahilan na alam ko.
name of faith dahil uh, hindi tama ito. Wala dapat magulang ang uh, papayagan at uh, pikit matang uh, uh, papayagan ng isang individual na gagamitin ang kanilang anak na para lamang uh, sabihin na ang kanilang pinagsisilbihan ay isang anak ng Diyos. So, hindi dapat mangyari yon. Kung mapapatunayan natin at, at talagang ang uh, mga ito ay nangyari po at nangyayari pa hanggang ngayon, ay may pananagutan po ang magulang.
Yes.
Hmm, napanood ko yung press ko niyo, Colonel. Ah, ramdam ko yung ano, yung bigat eh.
Hmm.
Yung buntong hininga sa kada pagpapadetalye nung salaysay nung mga lumapit na biktima.
Oo.
Mabigat ho, no? At uh, talaga nakakakilabot. Ah, Colonel, ang sinabi rin daw po ng korte na itinuturing ang uh, security risk ang uh, pagstay din ni uh, Pastor Quiboloy doon sa regular na jail. Kaya minabuting manatili muna siya sa custodial center. Meron po bang nasasagap ang uh, P N P na banta pa kaya Pastor Quiboloy? Kaya talagang parang pinamabuti pa rin
Ito to, may sinasabi dito. Boss, sa tingin ko, malabas yan si Quiboloy pag sakali manalo si Sara, si Sa, si Duterte, Sara Duterte sa pagkapangulo. Okay, ito naman yung sa tingin ko, oo, posible yun kung walang Amerika na naghahabol. Eh may Amerika kasi. Makalusot man si Quiboloy. Sa Pilipinas, may Amerika na naghahabol kay Quiboloy. Pero malabong manalo si Sara kasi wala eh, bagsak na sila ngayon eh. 'Di ba? Noon sikat sila pero ngayon wala na. Dahil lumabas na po kasi yung ano, yung mga baho ng mga Duterte. O pagpalagay natin, pagbigyan nating manalo si Sara, eh matik, sigurado yan makakalabas talaga to si Quiboloy. Eh ang problema nyo ngayon yung Amerika. O paano nyo susolusyonan yan ngayon? Eh may kasalanan, o may ano, mga reklamo si Quiboloy dun sa Amerika. Sige, paano yan ngayon? Ah. Eh, lalong puputi yung buhok ni Quiboloy pag walang mga Duterte na makapasok o manalo sa twenty twenty-five at twenty twenty-eight. Nako! Paano na yun?
<laughs> Ilang years ka, Quiboloy? Ah. Ah.
Na sa loob muna ng Camp Crame siya manatiling nakadetene instead na ilagay na po sa isang uh, regular na jail facility.
Kasama po yan, sir, sa napag-usapan kahapon during the arraignment, although doon po sa, sa order na written order na nilabas po ng uh, korte po ay, uh, ay hindi po na-mention to. Pero uh, verbally po ay na-mention po ng, uh, ng uh, kagalang-galang na hukom na mag, uh, inuutusan po ang P N P na magsagawa po ng mga
De, ang, ang, ang ingatan lang talaga sa mga, lalo na sa presidential election, yung mga daya sa mga but-, botohan. Oh, kasi alam, alam naman natin yung kalaban, mandaraya talaga yun eh. Oh, so yun yung bantayan talaga. No, baka mamaya makalusot sila, nako. Oh.
threat assessment
Hindi man nila makuha sa ano, eh mandadaya sila, delikado yun. Eh baka kailangan tutukan talaga.
to determine if there are existing uh, security threat uh, pagdating po sa buhay ni Pastor Quiboloy. But uh, this is expected. Uh, si mm. Pastor Quiboloy is a high pro- profile uh, personality. So talagang, uh, especially now na may mga cases po na na-file sa kanya and uh, uh, lumalabas na ngayon yung mga mga accounts ng mga batang uh, biktima, ay kailangan din talaga natin uh, uh, pag-isipan kung uh, magiging safe ba siya kung saan man po siya uh, detention facility. But just the same, kung maglalabas po ng korte ng uh, decision o order po na dapat ilipat po siya sa ordinaryong uh, jail outside of the P N P uh, detention facility po, ay uh, susunod po ang P N P po dyan.
Siguro last na lang, uh, Colonel, konting balik lang ulit kay Pastor Quiboloy. So may chances po na magsampa ng reklamong rape laban kay Quiboloy kasi ang, ang reklamo pa lamang sa kanya ngayon ay uh, child at sexual abuse at human trafficking. Human trafficking. Pero dahil po may mga reklamong lumalapit na sa, sa kanya ngayon ng mga uh, naging biktima, possible po na mag-file ng separate charges na rape.
Kung uh, marireduce into writing nga po natin ito, sir, at magdidesisyon nga po itong mga nakausap po ng uh, Davao po ay, uh, ay uh, additional charges.
Okay.
Separate po ito sa mga ongoing na po na trial po ngayon at separate po itong mga kaso po na ito na isasampa po sa kanya.
Mm.
Kaya uh, again, uh, hinihingi ko po itong uh, opportunity po na ito na muling manawagan po kung uh, nakikinig at nanonood po sa atin yung iba pa pong mga nabiktima po uh, ni Pastor Quiboloy. Sana wag po sila matakot para lumantad po sila, mag-reach out po sila sa P N P at we can assure their safety at proteksyonan po sila ng P N P at ng gobyerno po.
Okay, maraming maraming salamat po Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita po ng Philippine
Ah. Kaya nga po si De Lima nakalabas kasi ang case niya fabricated lang. Eh, napatunayan naman kasi eh na si De Lima talaga ay ano, oo, ginag-, ginawan-gawan ng, ah, kwento at, ah, mga fake, ah, evidence at syempre si Digong nga noon eh, naalala niyo yung interview doon kay Ogie Diaz o Ogie Diaz, no? Na meron isang artist, actor, or tinagalog ko lang pala, model, no? Na fit, na frame up sa panahon ni Digong. Kasi sa time na yon, eh mag-ano sila eh, kumbaga may zona si Digong, so kailangan nilang makahuli ng kahit walang kasalanan, basta model ka, artist ka, if i-frame up nila. Five years na kulong, mahigit. Nasayang yung buhay niya sa loob ng five years. Wala naman siyang kasalanan.
Pero nakalaya na po, wala siyang kasalanan. Nakulong, walang kasalanan. Diba? Yun yun. Kaya yung kay De Lima, ganun din yun eh. Diba? Oh, shoutout kay uh, Mark Lindon Vasquez. Ayan, so yan, basta tayo, tayo pong mga ano, maging mautak lang tayo sa uh, darating na eleksyon. Ibaon natin sila sa inidoro.